Kumusta mga ka-atletiko? Ang Miami Heat ay nasa balita na naman at hindi ito dahil sa kanilang paghahanda para sa isa pang finals run. Ang balita ay tungkol sa pagdalo ng mga miyembro ng Heat Organization sa mga laro ni Bronny James sa U S C para subaybayan ang mga performance at playing style ng batang manlalaro na ito. May kasaysayan ng Heat sa pamilyang James na kilala sa pag-sign kay LeBron James noong twenty eleven sa free agency at pagkapanalo ng dalawang N B A titles sa apat na finals appearance. Mukhang gusto ng Miami na i-draft si Bronny James at pwede rin nilang makuha ang ama nitong si LeBron James. Higit pa riyan, maaari pa silang makagawa ng super team kung kukunin nila si Donovan Mitchell. Ang planong ito ay hindi kapani-paniwala pero posible itong mangyari. May twenty twenty-four first round pick ang Miami Heat na magagamit sa darating na draft at maaaring sila ay matapos sa pagitan ng ika sixteen at ika twenty-one na spot sa draft. Kung matatapos sila sa gitna ng first round, maaari nilang piliin si Bronny James para maging kanilang long-term guard sa hinaharap. Matapos makaligtas sa isang cardiac arrest scare noong nakaraang summer sa U S C, ang katatagan ni Bronny James ay nagbalik sa kanya sa basketball court para sa Trojans ngayong season, matapos siyang mag-debut noong December ten laban sa Long Beach State. Sa kabila ng inaasahang mga hamon sa paghaharap ng kanyang rhythm after ng ganitong katraumatic na event, ipinakita ni Bronny ang malaking pag-abante sa kanyang freshman season na nagtapos sa isang kahanga-hangang fifteen-point performance sa six to eleven shooting laban sa Oregon State na nagmarka sa kanyang pinakamagandang laro sa college hanggang ngayon. Sa usapin ng skill set, mukhang si Bronny ay isang scoring guard na may potensyal sa depensa at ang paghahambing kay Derrick White ay malapit sa katotohanan. Ang posibilidad na makuha si Bronny James na may dagdag na posibilidad na magiging kasama ang kanyang ama sa isang team ay ginagawa siyang isang kaakit-akit na asset na maaaring aktibong habulin ng mga team sa N B A draft. At alam ng Heat na ito na ang kanilang oras para mag-all-in sa N B A title sa susunod na taon, nakasama si Bronny sa squad. Kung matagumpay na madraft ng Miami si Bronny James, ang potensyal na pagpirma kay LeBron James sa free agency sa tinatawag na Decision two point oh ay tiyak na magiging isang near guarantee. Ang senaryo kung saan tatanggihan ni LeBron ang kanyang fifty-one point four million dollars player option sa susunod na season para pumirma ng isang veteran minimum deal sa Heat ay malalim na narrative. Bilang isang bilyonaryo na, maaaring handa si LeBron na hindi tumanggap ng maximum deal sa isang season para sa pagkakataong makasama sa court ang kanyang anak at muling mapunta sa franchise kung saan niya nakamit ang malaking tagumpay na dalawang championship sa apat na finals appearances. Kahit thirty-nine years old na, patuloy na nagpapakita si LeBron James ng exceptional na performances ngayong season.
Habang ang kanyang kasalukuyang team na L A Lakers ay nahihirapang panatilihin ang championship contention, ang pagbabalik niya sa Miami kasama si Bronny ay potensyal na muling mag-define sa narrative ng huling bahagi ng karera ni LeBron. Ang posibilidad na si LeBron James ay gagawa ng isang triumphant comeback sa Miami at umukit ng kasaysayan kasama ang kanyang anak ay tiyak na makakakuha ng atensyon sa bawat N B A fan. Sa pagkakataong ito, ang hypothetical na Decision two point oh ay malamang nasasalubungin ng excitement kaysa sa backlash na kasama ng orihinal na The Decision. Ang storyline na sina LeBron at Bronny na magkasama sa Miami ay maaaring maging isa sa pinakamahulugan at heartwarming na naratibo sa kasaysayan ng N B A. Maliban dyan, ang pagpirma ni LeBron ng isang minimum na deal ay nagbibigay din sa Heat ng espasyo para gumawa ng isang blockbuster trade para kay Donovan Mitchell. Matagal nang naiuugnay si Mitchell sa Heat dahil uncertain ang future niya sa Cleveland. Ito ang malupit na trade na pwedeng gawin ng Miami. Miami Heat receives Donovan Mitchell. Samantala, Cleveland receives Tyler Herro, Caleb Martin, Nikola Jovic, twenty twenty-seven first round pick at twenty twenty-nine first round pick. Ang trade na ito ay malaking bagay para sa Miami, lalo na't si Mitchell na twenty-seven-year-old all-star ay magiging key player. Sa part ng Cleveland, makakakuha sila ng young talents at future picks. Si Mitchell ay perfect fit sa Miami both on and off the court. Sa court, pwede siyang maging mentor kay Bronny at maging partner ni na LeBron at Jimmy Butler. Sa average ng twenty-seven point two points per game, malaki ang maiko-contribute niya sa Heat na pwedeng maglagay sa koponan sa championship throne. Ano sa tingin nyo mga ka-atletiko? Posible ba talaga itong mangyari? I-comment mo na ang iyong reaksyon.